Yayaman ka bigla kapag pumasok sa loob ng bahay mo ang 4 na ito. Mayroong mga insekto na mayroong kakayahan na magpabatid sa iyo ng mga swerteng maaaring dumating sa iyong buhay. Ang mga insektong ito ay naihalintulad sa mga mensahero o mga nagdudulot o nagdadala ng pahiwatig sa mga taong may nakatakdang magandang kapalaran. Narito ang mga insekto na maaaring magdulot ng pagyaman sa iyo. Grasshopper. Ang insektong ito ay nakikita kapag malapit na ang anihan. Ito ay lumalabas kapag ito ay bumisita sa tahanan mo. Nagpapahiwatig ito na mayroong swerteng paparating at may kinalaman ito sa prosperity at abundance. Ang ibig sabihin, maaaring magkaroon ka ng promosyon o di naman kaya hindi inaasahang swerte na may kinalaman sa pera. Ladybug. Ang insektong ito ay bihirang nakikita sa mga hardin o sa mga lugar na mayroong mga halaman. Ngunit kapag ito ay nakita mo sa tahanan mo at ito ay pumasok, biglaang swerte ang darating sa iyo. Ang insektong ito ay mayroong natatanging kakayahan na magpabatid ng magandang kapalaran sa mga taong nakatakdang yumaman. Spider. Sa spider web nito. Kapag nakita mo ang spider web o sapot ng gagamba at nakita mo ang initial ng pangalan mo o ang simula ng pangalan mo, isang magandang kapalaran ang naghihintay sa iyo. Ang gagamba ay mayroong natatanging kakayahan na maipakita sa mga taong nakapaligid dito kung ano ang magiging kapalaran nito. Huwag itataboy kapag nakita mo ang umpisa ng letra o ang isa man sa mga letra ng pangalan mo na kanyang hinahabi, dahil ito ay swerte at pagyaman ang maidudulot nito sa iyo. Dragonfly o tutubi. Ang dragonfly ay mayroong natatanging kakayahan na may kinalaman sa power, pagbabago, katatagan, prosperity at abundance. Kapag nakita mo ito sa tahanan mo, huwag na huwag mo itong itataboy dahil maaaring mayroon itong ipinapahiwatig sa magandang kapalaran na nalalapit mo nang makamtan. Pakatandaan mabuti kapag nakakita ka ng mga insektong ito, hayaan lang sila sapagkat sila ay kusa ring aalis. Kapag ito ay naitaboy mo, katumbas nito ang pagkawala ng magandang kapalaran na dapat ay sa iyo.